Yung kagusto ng taong bayan, ang gagalitin ng galit ng taong bayan, na gusto nilang magpakita in goodwill yung accused bago siya mapunta sa W P P. Siguro mas maganda kung sundin natin yung kagusto ng taong bayan, right?
Opo.
Thank you, Mister Chair.
Mister Chair, there is also, I would like to manifest that, hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat, yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa People Power Monument sa Luneta, hindi lang po pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila.
Yes, uh, Senator Tulfo.
And I believe the Secretary of Justice heard that, and I believe Malacanang heard that. E kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Yes, sir.
Mister Chairman.
Thank you, Mister Chair.